Maraming salamat po sa kapatid na Ruel at maging sa mga kasama po naming tagapangasiwa sa pitong distritong ito ng Region 5 na kung tawagin po natin ay Bicol Region. Mga kapatid, gaya po ng binanggit, ang ating rally ay para po sa kapayapaan at pagkakaisa. Una po sa lahat, bumabati kami sa inyo ng magandang hapon. Narito po tayo ngayon mula po sa iba't ibang sektor ng lipunan. Hindi lang po mga kapatid lang tayong narito. Meron din tayong kasama na nasa iba't ibang relihiyon. Hindi lang dito sa Bicol Region, kundi maging sa lahat na sumama sa tinatawag natin ito na National Rally for Peace. Meron ding mga samahan at sangay ng pamahalaan para magkaisa sa isa pong mapayapang pagkilos. Ang pagtitipon natin ito ay isang konkretong pagpapakita ng suporta at pahayag ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas, kagalang-galang na Ferdinand Marcos Jr., na hindi po siya sumasang-ayon sa isinusulong na impeachment laban sa pangalawang Pangulo Sara Duterte. Panoorin po ninyo't pakinggan ang ipalalabas po na kanilang pahayag mismo.
This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen to if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all our time, and for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Ito na mismo sa bibig ng Pangulong Marcos ay para sa kapakanan po ng bansa at ng sambayanang Pilipino. Ang ganito pong posisyon ay hindi lamang po nagpapakita ng malasakit, kundi ng malinaw na pag-unawa sa mga tunay na pangangailangan ng ating bayan.
Ano po ang sabi ng Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa planong impeachment ng ilang samahan laban sa pangalawang Pangulo? Ang sabi po niya, walang maitutulong para mapaunlad ang buhay ng kahit isang Pilipino. Tama po ang sinabing ito ng Pangulo, mga kababayan. Marami pong mas mahahalagang bagay ang dapat pagtuunan ng pansin. Ang impeachment ay hindi lang po pag-aaksaya ng panahon, kundi hadlang din sa pagtugon sa mga pangunahing problema ng bansa. Huwag po nating kalilimutan ang oras ng mga mambabatas sa ating pamahalaan ay mahalaga. Kaya dapat ituon ito sa totoong mahalaga para sa mga Pilipino. Kaugnay nito, ano pa po ang komento ng Pangulo tungkol sa planong impeachment? Sinabi pa ng Pangulo na ang impeachment ay isang storm in a teacup o isang labis na pag-aalala o pagtatalo tungkol sa isang maliit o di naman gaanong mahalagang bagay. At sang-ayon po tayo rito, mga kababayan. Ang pagsusulong ng impeachment ay mag-aaksaya lamang ng oras ng Kongreso at Senado sa halip na gamitin ang kanilang mahalagang oras para sa mga makabuluhang usapin tulad ng edukasyon, infrastruktura at serbisyong pangkalusugan, ang mga mambabatas ay magtutuon sa isang bagay na hindi naman totoong makatutulong sa buhay ng karaniwang Pilipino. Kaya, sa halip na mag-aksaya ng panahon sa mga isyong magdudulot lamang ng pagtatalot ng mga hidwaan at ng huwag na sana nilang payagan na mangyari ito, eh ano po ang hindi dapat makita? Yung bangayan ng mga nasa pamahalaan at ng mga mamamayan. Hindi po ba dapat ituon ng ating mga pinuno ang pansin sa mga suliraning kailangan tugunan agad? Mga kababayan, hindi po ba totoo Na kapag itinuloy ang impeachment, ang magtatalo-talo ay hindi lamang ang mga mamamayan, kundi maging ang mismong mga government official. Iyan po ang ayaw ng maraming Pilipino at iyan din ang ayaw po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya mahalagang alalahanin po natin ang sinasabi sa Filipos 2:3 hanggang 4 sa Magandang Balita Biblia na huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Ang mga talata pong ito ay isang paalaala sa ating lahat, lalo na po sa mga nasa posisyon ng kapangyarihan. Ang kanilang tungkulin ay maglingkod para sa kapakanan ng mamamayan, hindi para sa pansariling interes, at lalong hindi para maghasik ng pagkakampi-kampi dahil lang sa hangaring humawak ng kapangyarihan. Marahil ay walang sino man ang sasang-ayon sa gayong uri ng lider na ang pamamaraan nila, ano po yung tawag? Divide and conquer. Mag-uudyok sila ng mga pag-aaway-away para magawa nilang agawin ang kapangyarihan at sila ang mapwesto sa poder. Kung nangyari man yan sa ibang mga bansa, sana ay hindi mangyari yon sa ating bansa. Kaya nagkakaisa tayong nananawagan sa mga namumuno ng pamahalaan na wag sana nilang payagang mangyari ang gayon sa atin. May kasabihan nga, united we stand, divided we fall. Tayong naririto, tinututulan po natin at ayon sa makakaya natin ay huwag payagan ang divided we fall. Tatandaan po natin, kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, sino ang apektado? Hindi ba't ang taong bayan? Kaya kapag magulo ang bansa, sino po ang kawawa? Ang mga mamamayan.
Dahil dito, pansinin po ninyo mga placard na hawak-hawak ng ating mga kasama. Itaas nyo nga po, mga kapatid, yung placard nyo kung hawak nyo pa. Ano-ano po ang nariyan? Ang aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. Problema'y lutasin, huwag palakihin. Serbisyo, huwag sariling benepisyo. Mamamayan ang unahin, huwag sarili. Ang kahilingan, kaunlaran ng bayan. Magkaisa para tumatag ang bansa. Magkaisa, huwag mang-isa. Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Unahin ang bayan, huwag bangayan. INC! Dalas niyong sinasabi ito kanina. INC is for unity, peace for the Philippines. Bakit po ganito ang ating mga panawagan? Kasi po, ayaw namin ng kaguluhan. Saan man panig ito manggaling. Ang nais namin ay kapayapaan. At kung may naging awayan, hindi po ba ang tama ay pagsikapang ano? Lunasan ito at magkasundo-sundo alang-alang sa bayan. Sa pagkakaisa po at sa kapayapaan ay mananaig at mamamayani ang sambahayan. Ang panalo, ang sambahayan. Kaya sana ay maging mabuting halimbawa ang ating mga namumuno sa pamahalaan. Sa ikapapayapa, ano po itinuturo ng Biblia na dapat gawin? Sa Awit 34:14, sinasabi, lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. Pagsikapan ninyong kamtin ang kapayapaan. Ito ang itinuturo ng Panginoong Diyos. Ito ang dapat nating gawin para kamtan natin ang kapayapaan, ang lumayo sa masama at gawin ang mabuti. Ano pa po ang isa sa gawang mabuti na dapat gawin para sa ikapapayapa? Ayon pa rin sa Biblia, dapat ipagpauna ng isa't isa ang iba. Yan ang sinasabi sa Roma 12:10. Ang sabi pa, huwag lamang ang sarili ninyong kapakanan ang inyong isipin, kundi ang kapakanan din ng iba. Nakasulat yan sa unang Korinto 10:24.
Kaya para sa kapakanan ng kapwa-tao at mga mamamayan, dapat isa-isang tabi ang pansariling kapakanan at personal na ambisyon. Alang-alang sa mahal nating bansa, dapat magkaisa at iwasan ang pagkakabahabahagi at kaguluhan. Kaya muli, mga kapatid, ano po ang sigaw natin? INC4? Bakit dapat iwasan ng mga lider ng bansa ang pagkakabahabahagi at kaguluhan? Kapag nagkakabahabahagi tayo, hindi po maisusulong ang kapayapaan. At kapag kaguluhan ang namayani, hindi po mahaharap ang paglutas sa mga problema ng bansa. Tulad halimbawa ng pagtaas ng presyo ng bilihin, seguridad ng mamamayan sa mga tumitinding kalamidad, kakulangan ng hanap buhay, kriminalidad, insurgency, at marami pang iba. Ano po ang mga ito? Ito po'y nakapagpapalala lamang sa krisis pang-ekonomiya at nagpapabigat sa mabigat ng kalagayan ng pamumuhay ng karaniwang Pilipino. Ito po ang hinihiling natin sa mga namumuno sa pamahalaan na pagkaisahan din nilang pag-ukulan ng matamang atensyon at pag-aasikaso. Sa halip na bangayan, ang kapakanan ng Pilipinas nawa ang pag-ukulan nila ng pansin at panahon. Kaya kahit po, mga kapatid, matapos na po ang isasagawa natin ngayon na sama-sama at mapayapang pagkilos para sa kapayapaan, ang ating mga panalangin sa Diyos ay basbasan niya ang ating bansa ng kapayapaan. Tanglawan niya ng ang kaisipan ng mga namiminuno sa ating bansa upang balikatin nila ang sinumpaang tungkulin na siyang dahilan kaya sila inihalal ng taong bayan. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.